Alam niyo, real talk, alam niyo yung pagod na pagod na kayo. Pagod na kayo sa buhay niyo, pagod na kayo sa mga problemang dumadating, pagod na kayong umiyak, pagod na kayong masaktan, pagod na kayo sa lahat-lahat. Yung tipong gusto mo nang magpahinga, gusto mo nang sumuko, gusto mo nang mawala na parang bula, yung gusto mo na lang manahimik, yung mapapasabi na lang sila sa'yo na pwede ka nang magpahinga. Marami ka nang pinagdaanan sa buhay. Yung mapapasabi na lang sila ng condolence, mamimiss ka namin, mahal na mahal ka namin. Yung gusto mo na lang mangyari, matulog na lang. Yung matulog ka na lang habang buhay, para hindi mo na maramdaman yung sakit, para wala nang problemang dumating. Kasi baka sakali pag wala na ako, wala na akong problema, wala na akong mabigat na dadalhin, hindi na ako iiyak. Mamamahinga na lang ako. Kasi pagod na pagod na pagod na pagod na ako. Kunti na lang, susuko na ako.
I just want you to know who I am.
Siguro, pag natulog ako habang buhay, hindi ko na mararamdaman to. Hindi na ako masasaktan. Hindi na ako iiyak. Hindi ko na mararamdaman yung sakit.
I'll ever.